Hindi porket na-diagnose ka na to have diabetes, bawal na sa'yo ang carbohydrates. Wait lang, wait lang. Kailangan mo nang intindihin ito, kailangan mo rin dapat alamin ito. Huwag mo na mag-over-exaggerate. Carbohydrates ay isa sa mga pangunahing macronutrients na dapat natin kainin. Bakit naman natin ito tatanggalin? Ito ang food ng brain, ito ang food ng mga cells natin para gumalaw tayo araw-araw. Kapag tinanggal ko yan, madali kang mapagod. Wala kang makukuhang other macromolecules na pwedeng maging easy access ng energy sa iyong katawan. Totoo, may protein ka dyan, may fat ka dyan. But the more easily accessible would be carbohydrates. Ang tip lang dyan is, choose the type of food that is best with a healthier form of carbohydrates. Unang payo ko dyan is, you eat food that are whole food. So, ang whole food kasi, there is a combination of complex carbohydrates and simple carbohydrates. If those two type of carbohydrates are present, may lesser chance of sugar spikes compared sa mga highly processed food na mataas ang sugar content nila. If processed food siya, like your cakes, your soda, mabilis kang magkaroon ng sugar spikes because walang fiber doon. Compared say kumain ka ng fruits na meron kang kasamang fiber, at the same time, simple sugar. Pero the spike on sugar is relatively lower compared dun sa mga processed foods like your cakes, candies, chocolates. So mamili ka kung ano yung mga dapat kainin mo. Like we always say, eat in moderation. Majority dyan would be non-starchy vegetable or green leafy vegetable. Those type of food are packed with fiber. Mas madali ka mabusog, it also packs with a lot of nutrients and vitamins. Importante na alamin natin kung ano yung mga dapat natin kainin at ano yung tamang porsyento na dapat natin kainin. Again, sa mga patients na may diabetes, hindi po bawal kumain ng kanin. Kumain lang siyempre ng sapat at huwag mag-overeat. Magpatingin lagi sa doktor at magpaturo kung ano yung mga pwede natin kainin pang araw-araw. Mahirap kasi kapag sinasabing bawal ito, bawal doon, bawal dito, bawal yan. Tanungin niyo naman, "Dok, ano po yung mga pwede kong kainin?" That way, mag-guide kayo kung ano yung mga options nyo para lang din syempre sa ikakabuti ng iyong karamdaman at syempre sa inyong kalusugan. Yun lang naman.